Okay po. ten best tips para yumaman ka, para dumami ang pera, para magkaipon. Sabi mo, Doc, narinig ko na yan. Hindi nyo pa naririnig to. Maganda tong tips natin. Uh, binasa ko tong libro, best-selling book, napakaganda. two million sold, uh, bestseller to sa buong mundo. So, paano nangyari? Ang dami ng tips sa pera, pero ito kakaiba siya. Kaya tuturo ko sa inyo to. one thousand seven hundred fifty pesos bili ko dito. Sabi ko, ang mahal, pero kailangan natin investment. Eh. Kailangan natin matuto. Pero itong tips ko, uunahan ko na kayo, ha? Sa tingin ko, baka sa sampung tao, baka dalawa lang makikinig dito sa akin at maniniwala. Yung eighty percent na tao, walo sa sampu, tingin ko, sasabihin nila, ah, ayoko yan, mali yan tips na yan, ay, tanga-tanga yung mga tips na yan, walang kwenta yan. O, nasa sa inyo. Pero dapat natin isipin, ninety-nine percent ng kababayan natin either kulang sa pera o mahihirap. one percent lang ang mayaman. Kaya mahirap talaga yumaman. Kaya yung nakakaalam nito, doon tayo sa one percent. So sana makinig po kayo para po sa inyo to. one out of ten. Number one, para yumaman, dapat tama yung mindset mo. Okay? Yung mindset, ibig sabihin, kung ano yung paniniwala mo na sa pera, ituloy-tuloy mo na yon habang buhay. Yung mga mayayaman, bilyonaryo, iisa lang mindset nila eh. Oo. Siyempre, may swerte din, may tsamba, may swerte, pero basically, mindset. Ito. Ang mga tunay na mayayaman, pag tinanong mo sila paano yayaman, ano stock market, ano, anong gagawin, sasabihin ng tunay na mayaman, ah, hindi ko sure. Baka pwede sa stock market, pwede sa lupa, pwede sa ginto, pero inaaral ko pa. Lagi nila sinasabi, hindi ko sure, inaaral ko pa. Pero ang mahirap at yung mga taong, <laughs> paano ko ba sasabihin, medyo mahina yung utak. Okay, yung mga hindi matatalino, pag tinanong mo sila, paano ba yayaman, paano gagawin yan? Ang sagot nila lagi, alam ko yan, simple lang yan, ganyan yan eh. Nabasa ko, masama itong tao, mabait ito, naloko ito, tama to. So yan, yan po yung tinatawag na Dunning-Kruger effect. Yung Dunning-Kruger effect, yung mga mas bobo, isip nila, alam nila lahat. Pero yung mas matatalino, lagi nila sinasabi, hindi ko alam, gusto ko pa matuto. Kasi nga, ayon dito sa libro, ang knowledge natin sa pera ay wala pang zero point zero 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 one percent.
Kasi ang dami na nangyari noon sa pera na hindi natin alam. Noong mga lumang panahon, paano umakyat, bumaba yung pera, sa recession, sa World War Two, iba yon. So, dapat makinig. Tamang mindset, makinig. Number two, para kumita ng pera pang matagalan, para yayaman, dapat long-term ang isip at slow investment. Slow ipon and long term. Dito lang bagsak na ang karamihan sa kababayan natin. Kasi karamihan ng babayan, kababayan natin ang ayaw ng slow, di ba? Gusto nyo agad, get rich agad. Isang taon lang kikita na, double your money. Ayaw nyo ng slow. Gusto nyo biglaan. Pero ang secret sa super yaman, slow at time. Time is the secret. Si Warren Buffett, kinakwento nga dito sa libro, yung pera niya at age sixty-four years old, ang pera ni Warren Buffett, eleven million uh, dollars. Malaki. Malaki na yon, pero pagdating niya ng edad sixty-five pataas, doon siya kumita ng billion, billion, billion. Paano bigla? Kasi long term siya eh. Ang tagal na niya nag-i-invest. Doon pa lang umani nung nag-senior na siya. Marami ang yumayaman pag edad nila. Okay? Pag edad fifty, sixty. Pero dapat, nung bata pa sila, marunong na sila mag-ipon, mag-invest, lalo na sa kalusugan. Bakit mahalaga ang kalusugan? Hindi, hindi dahil Doc Willie ako. Imagine mo, isang tao, fifty years old lang, nagkasakit, namatay, nakaipon siya one million, kunwari. O may one million siya, pero fifty lang siya, tapos na. Pero yung isang tao na umabot ng eighty years old, kung at fifty may one million na siya, at eighty yung one million, pwede niya mataas yun, mabilis. O pwede niya yung one million niya, baka naging fifty million na yun in thirty years. Kung binili niya yung lupa, imagine mo yung presyo ng lupa thirty years ago, tsaka presyo ngayon. Oras eh. Ilagay mo lang yung one million sa time deposit na safe. Safe time deposit, five percent, matagal na panahon. Ay, mabilis yan. In eight years, double, do double yung pera mo. Pero mabagal siya. Pero safe siya. Okay? So, ayaw natin ng bigla-biglaan. Kaya nga susundin. Number three, ito pinakamahirap na tip. Ah, karamihan bagsak dito. Ito pinakamahirap. Number three. Nandito yan eh. Do not move your goals. Huwag mo baguhin ang goal mo. Ano ibig sabihin? Ang goal mo lang ngayon, kayo mga estudyante, ito, magagalit kayo sa akin kasi hindi kayo papayag dito. Ang goal mo, di ba, magkaroon ng bahay, sarili, may kotse, makakain, makatulong sa magulang, that's it, di ba? Happy na kayo. Pero, oras na kumita na kayo ng pera, pag tumanda kayo, pag kumita kayo ng pera, ayaw mo na tong goal eh.
Ang goal mo, hindi lang isang bahay, dalawang bahay, tatlong bahay, alahas, bagong cellphone. Babaguhin mo yung goal mo eh. Example, kita mo twenty thousand a month. Kunwari, gastos mo twenty thousand a month. Okay lang yon. Eh, mahirap eh. Mahal ang bilihin eh. So, wala kang ipon. Paano kung sa ibang araw tumaas ka na, gumaling na skills mo, nag-aral ka, nag-aral, nag-educate ka sa sarili mo, thirty thousand na ang sweldo mo, ano gagawin mo? Karamihan, pag thirty thousand ang sweldo, thirty thousand ang gastos. Siyempre, kaya na, mag-enjoy na ako, magti-trip na ako, magbabagyo na ako, ikot na ako, enjoy ako eh, tama naman, di ba? Kaya lang, thirty thousand kita mo, thirty thousand ginastos mo, after eight years, wala pa rin pera. Diba? Wala pa rin. Zero ka pa rin. Utang pa rin. Kasi ginastos mo thirty. Kahit kumita ka pa ng fifty thousand a month, ang gastos mo fifty thousand din. Siyempre, enjoy ka eh. Ending mo, zero. Pero kung ang kita mo thirty thousand a month, do not move your goalpost. Ang gastos mo twenty thousand pa rin. Nung maliit ang sweldo, yun pa rin. Ano mangyari? Na makakaipon ka ten thousand per month. In one year, hundred twenty thousand. A little more than eight years, ilan na yun? May one million ka na. In eight years, may one million ka na. At oras na makuha mo yung first million mo, mabilis na tumaas. Yun ang secret eh. Money will make you more money. Pag may one million ka na, pwede mo na i-time deposit, pwede mo na ilagay. Pero kung ang pera mo maliit pa lang, eh, walang, walang interest bibigay ang bangko. Yun ang nga pinaka-safe eh. Di ba sinabi ko sa inyo? So, nasa ipon siya, nasa sa inyo. Okay? Kung papayag kayo sa tip na to. Number four, sabi mo, Doc, wala namang kwenta yan. Kumita na nga ako ng fifty thousand a month. Wala pa rin pagbabago sa buhay ko. Ah, ganito. Example natin. Ano ba maganda example? Pag ito ang kita mo, twenty thousand, ang gastos mo, ito kita. Ito gastos. Okay? Pag umabot ka na ng thirty thousand, pag sinabay mo kasi siya, wala kang ipon eh. So, kailan mo tataas yung lifestyle mo para makapasikat ka? Diba? Yan naman gusto ng ibang tao, puro pasikat eh, para mapakita mo yung magandang relos, magandang gamit, magandang cellphone. Pwede mo itaas yung lifestyle mo oras na tumaas na to ng doble. Let's say, tumaas ka na ng mga fifty thousand a month. O, di tsaka mo na itaas konti to. Pag tumaas pa yung kita mo, itaas mo konti to. Pero ang point ko, lagi dapat mas mataas yung kita sa pag-angat mo dito.
Laging mas mataas ang kita doon sa gastos mo. Okay? Kasi oras na sinabay-sabay mo na you only live once, zero lagi. Bakit ka pa masisiro? Emergency. Nagkasakit ang nanay, nagkasakit ang tatay, ubos yun. O na, nalugi, na-scam, natanggal sa trabaho, nag-crash yung market, nagkagera, lahat lugi. Kaya nga dapat laging panalo ito eh. Yung goal mo, yan, yan ang pinakamahirap. Do not move your goalpost. Oh. Nakasulat siya dito. Ayan oh. The hardest thing is for your goalpost to keep your goalpost from moving. Yan ang pinakamahirap. Kasi yung tao, pag nakakuha ng konting pera, gastos agad, yun na nangyari. Number five, do not compare. Do not inggit. Oh, ito talaga. Dito tayo ma mauubusan ng pera. Kaka-compare. Kasi, let's say, kita mo twenty thousand a month. Inggit ka sa kapitbahay mo, one hundred thousand a month. Hahabulin mo siya. Ay, pag hinabol mo siya, kanya-kanyang buhay eh. Baka swerte niya yon na one hundred, baka may mana magulang niya o na swerte niya yon. Hayaan mo siya kumita ng one hundred thousand, bahala siya sa buhay niya. Kumita man siya na one million, kahit sa masamang paraan ginawa niya. Hayaan mo na siya. Iba ang buhay mo. Kung ang buhay mo pang twenty thousand, thirty thousand a month, iba-iba ang track. Doon ka lang. Okay? So, always, lagi naman kasing merong mas mayaman sa atin. Kung yun ang titingnan mo, maiinggit ka. Mas maganda nga tumingin ka sa mas mahirap eh. Pag tumingin ka sa mas mahirap sa'yo, mas okay ang pakiramdam mo. Okay? So, ang problema sa inggit, pag inggit, doon ka masisiro. Kasi magre-risk ka eh. Hahabulin mo siya. Mawawala yung ugali mo eh. Number six, ito, tulad, uulitin ko rin yung pinakamaganda. Slow, steady, ipon, konti-konti. Pag inipon mo yan, dadami yan, long term, patagalan, kaya dapat healthy ka. Patagalan yan, tapos pagdating na isang araw, biglang tataas. Parang lupa, oh. Yung mga lupa, pag dati, mura-mura lang, bigla na lang magsusum eh. Yung mga nagsasabi, ito favorite ng kabataan na YOLO. You only live once, mamamatay naman bukas, gastusin ko na, di ba? Gastusin ko na. Ah, yan, yan talaga ang problema. Kasi nga, pag ginastos mo, eh, maubos. Okay? Example ko sa inyo. Kung makaipon kayo one day ng one million, let's say one million maipon nyo, maraming bangko ngayon, time deposit is very safe. Let's say five percent makuha nyo. five percent time deposit sa one million, meron ka ng fifty thousand pesos interest per year. Libre.
Sa'yo na yung fifty thousand. Tapos, ip-ipitin mo, palakihin mo na palakihin yung one million. Pag yung one million sa ibang araw, nakaipon ka ng ten million sa bangko. Bangko lang to ha, very safe lang to. ten million sa bangko, five percent time deposit, that's five hundred thousand pesos per year. Uupo ka lang, wala kang gagawin, papasok yung five hundred thousand. Kaya nga swerte ang mayaman. Mayaman, money makes more money. Pero pag mahirap ka, laging wala. Kaya nga hahabulin mo dapat yung first million. Itong tips natin, pang mahirap para sa inyo. Kaya nga, tipid mo na sa un- una. Number seven. Ito, baka magagalit na naman kayo. Kasabi ko nga sa inyo, maraming magagalit dito sa tips natin. Richness. Ito, magaling siya eh. Si Morgan Housel, financial writer siya. Richness is what you don't have. Kung ano wala ka, <laughs> doon mayaman. Yung iba, may kotse, may jewelry, marami sila, di ba? Oo nga, hayaan mo sila gumastos. Di mas konti maiipon nila, mas konti mai-invest nila. Ang mayaman, yung kaya bumili ng magagarang gamit, pero hindi siya bumili. Kaya niya bumili ng mamahaling Polaroid or baro, pero hindi siya bumibili. Rich, rich, richness is what you don't have. Sasabihin mo, ang tanga-tanga naman yan. Ang daming pera, ayaw gastusin. O, dapat gastusin. Pag ganun kasi nga mentality natin, tandaan nyo, ninety-nine percent ay kulang sa pera o mahihirap. one percent lang ang yumayaman. Tinuturo ko sa inyo yung paraan. Tataas naman yung lifestyle nyo later on. Konting hintay, konting hintay. Parang gusto mo maging healthy, gusto mo mag-exercise. Pag nakita mo yung cake, ice cream at crispy pata, ayan eh, you only live once, kainin mo na kainin. Di ba? Simple lang, kainin mo na kainin. Tataba ka, magkaka-arthritis, mamatay na maaga. Ganon eh. Bakit ka ba exercise ng exercise? Ba't ka ba tipid ng tipid sa healthy foods at pagkain? Gusto mo kasi maging healthy at lumakas eh. Kaya ka nga nagpapagod, nag-i-invest sa exercise, kakanood ng tips ko para nga mas humaba ang buhay eh. Di ba? Ganon din sa ipon. Kaya nga tayo nag-iipon para sa ibang araw, stable ka na, hindi mo na kailangan magtrabaho. Okay? Number, okay. Number eight. Ito. Jealousy at inggit. Yan talaga. Ang taong naiinggit, very common to, it will make you do crazy decisions. Masisira ang desisyon mo.
Marami naiinggit ganito, di ba? Mara- lalo na social media, o panahon ng inggitan to. Bakit itong tao may kotse, may mga babae, may bahay, may gamit, pasikat? Tandaan mo, itong nagpapasikat na taong to, hindi naman siya ang kinakainggitan ng mga ibang tao eh. Ang gusto ng mga tao, yung kotse niya, yung gamit niya, yung, yung bagong iPhone niya, yun ang gusto ng tao. Ng tao. Pero yung tao mismo may-ari nun, galit naman yung tao dun eh. Kasi nagyayabang siya eh. Diba? Kaya wag na kayo magpayabang kasi yung gamit mo lang ang habol nila. O, kunwari lang sila sana all pa sana all, pero sa iniisip nila, sana bumagsak ka, sana matalo ka, mayabang ka kasi ba, ganti namin yan sa'yo. Ganun yun eh. Okay? Ngayon, may ibang tao, chumachamba, mayabang, mayaman, nagpapasikat, yung mayaman, hayaan mo na sila. Exception na yon. May swerte din eh. Number nine, ano yung ugali ng mayaman? Okay, habang mahirap, ano yung ugali ng yumayaman? Tatlo. Kind, mabait, humble, mapag, mapagkumbaba, empathetic, maawain, o nararamdaman yung may empathy. Kind, humble, empathetic. Ito yung ugaling yumayaman at tumataas. Ang kabaliktaran, mayayabang, yun ang maraming crab mentality, maraming kaaway, mas mahirap. And number ten, uulitin ko naman, ito, number ten tip, say enough. Dapat alam mo yung enough. Kasi ang mga nagkakamali, never enough. Laging gusto pa rin ng marami, ng marami, ng marami. Example, in short, sobra swapang. Kung meron ka ng pera na, let's say, very safe nga, yung unang milyon na hahabulin yon. Meron ka na unang milyon. Kumikita ka na pa konti-konti sa bangko, ang liit-liit na ng interest, five percent, four percent, okay na yan. Kasi nga, mas okay sa safe kasi sigurado nandun naman pera mo. Sigurado hindi mawawala. Sasabihin mo, ayaw ko yan. Ayoko ng maliit na interest. Gusto ko twenty percent. Gusto ko fifty percent. Gusto ko double your money. May kumikita dyan. Ang dami humahabol dito. Una-una, baka ma-scam ka. Sabi mo, hindi ako ma-scam. O sige, matapang ka. Sasabihin mo, hindi, ayoko yan. Gusto ko mabilisan. Gusto ko unahan eh. Diba? Ayoko ng long. Ayoko ng slow. Gusto ko mabilis. O, pag-isipan nyo to ah. Gusto mo twenty percent uh, interest. Actually, kaya siya pero medyo risky na yon. Let's say sa twenty percent interest, meron ka ng two percent risk na lulubog. Sabi mo, two percent lang yan. Okay lang yan.
Sa one million mo, ininvest mo sa twenty percent. O, panalo ka unang taon, one point two million ka na, happy ka na. Lumabang ka ulit next year, twenty percent. Umabot ka na ng one point four million plus. Okay? After five years, kumita ka pa rin. Okay, panalo ka pa rin. Hindi ka pa, hindi ka pa nababasted. Eh, paano kung on the sixth year, pagpusta mo doon sa twenty percent, thirty percent investment, doon ka nalugi? Ang ending mo, zero pa rin. Kasi hindi mo nasabi na enough na eh. Diba? Na zero ka. Kung meron ka ng ganitong ipon, meron ka ng ganitong ipon, matipid ka lang, mabubuhay ka na, okay ka na, kikita ka na konti-konti. Ba't kailangan mo ipusta lahat ng ipon mo sa isang investment na hindi safe o yung mataas na ibibigay nga na interest? Ba't mo pa ipupusta na pwede mawala lahat? Ba't mo ipupusta na pwede mawala lahat? Diba? Kaya wala nga. Kaya nga dapat ito, do not do crazy things. Huwag mainggit sa iba. Ha, happy ka na sa goal mo, itaas mo lang konti yung lifestyle mo. Pag tumataas ang kita mo, ugali mo, huwag magyabang para hindi ka ikrab ng ibang tao. Richness is what you don't have. Diba? Sinasabi ko sa inyo, do not compare yourself to others. Huwag galawin ang goal. And yung tamang mindset, steady lang. Patagalan to eh, long term. Doon yung mayaman yung mga tao. Yun ang secret. Sana po naintindihan nyo. Uh, hindi ko nga alam kung gagawin ko tong topic kasi karamihan naman di sumusunod sa ganitong tip. Kaya nga karamihan, eh, nagagalit lang, napipikon lang. Pero ito talaga yung paraan. Eh. Sana po nakatulong tong tips. Sa konting makikinig sa atin at susunod, uh, good luck sa pagyaman nyo. Actually, part one lang to eh. Marami pa siyang ibang tips. Ang added tips, sasabihin mo, Doc, paano ako kikita na mas malaki? Ang add ko na, kailangan taasan mo ang skills mo. Kung kayo ay karpentero, wag lang dapat karpentero, aral ka mag-drive. Oh. Kung ikaw driver, ah, mag-aral ka mag-mekaniko. Dagdagan mo yung skills mo. Kasi pag mas mataas ang skills mo, mas magaling ka, meron ka pang added talents, doon tataas yung sweldo mo. Doon ka mas kukunin ng tao. Pero kung ang talent mo, ito lang, paulit-ulit, yun lang, hindi ka nag-i-improve, eh yung sweldo hanggang ganun. Diba? Kailangan pataas ng pataas, aral ng aral. Lagi natin sasabihin, hindi natin alam lahat, marami pa tayong matututunan. Yun ang mindset ng mayaman at matalino. Salamat po.